Teleradyo Balita.
Magandang araw po, mga kababayan. Ako nga po pala si Angel G. Macaya, nagbabalita sa DZMM Teleradyo Balita. Pangulong Rodrigo Duterte, inaprobahan na ang pagbabakuna sa general population ng bansa, pati na rin sa mga minor de edad. Yan ang tinutukan ni Jamaica G. Bantay. Maraming salamat po, Angel G. Makayan. Papayagan na simula sa Oktubre ang pagbabakuna ng COVID-19 vaccine sa general population kasama na ang mga menor de edad matapos ito ang aprobahan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa regular press briefing nitong Martes, sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na pinayagan ang maraming pagbabakuna dahil sa malaking bulto ng mga COVID-19 vaccine na dumating sa bansa at madadagdagan pa sa mga darating na linggo. Ang good news, inaprobahan na ni Presidente ang pagbabakuna ng general population simula po sa buwan ng Oktubre, ani Roque. Ating hinihikayat ngayon ay magpa-master listing na po ang mga magulang ng mga kabataan para mapalista na yung mga kabataang pag nagsimula na po tayo, anang opisyal. Kaya naman po, meron tayong ilang mga kababayan na tinanong ang kanilang mga opinyon tungkol sa pagbabakuna para sa general population ng bansa at sa mga minor de edad.
Ako po si Marilyn Labangan, 12 taong gulang.
Ano po ang inyong masasabi tungkol sa pagbabakuna ng general population at sa mga minor de edad?
Okay naman po yun sa akin kasi makakatulong din naman po yun, lalo na po sa mga bata, para malabanan po yung COVID-19.
Maraming salamat po. Yan ang aking tinutukan sa DZMM Teleradyo Balita. Maraming salamat, Jamaica G. Bantay. Ito po ang DZMM. Pawang katotohanan, serbisyong totoo lamang. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. DZMM Teleradyo Balita!
Teleradyo Balita.